Sa kalagitnaan ng Showtime Live, hindi napigilan ni Tsang Amy na tanungin si Kimmy sa kung ano na ang status nila ni Paulo Avelino. Gusto nang malaman. Usap-usapan din kasi ang paglipad nila sa Cebu noong holiday. Tahimik na nagbakasyon at ipinakilala sa mga relatives ang aktor. Maging ang mga Showtime family ay lubos na excited sa next step ng KimPau. Samantala, sa pagputok ng balita na ito, napaghinalaan tuloy sila na ikakasal this year dahil sa kumakalat na post ni Anne Curtis sa Instagram story na may wedding invitation. Kung sila man ay ikakasal, paniguradong mawiwindang ang taong bayan sa kilig. Matagal na kasing ipinagdarasal na sila ang magkatuluyan. Ayon nga sa mga komento, maraming humihiling, ngunit huwag natin silang pilitin magsalita. Kitang-kita naman na mas pinipili ang private relationship kaysa sa magulong social media. Marami rin kasing against o hindi payag na magustuhan ito ni Kimmy, si Paulo Avelino. Dahil sa background nito, na nooy babaero daw umano at may anak sa pagkabinata. Mas gusto nilang maghanap ng mga non-showbiz boyfriend na lang. Nang sa gayon ay tahimik ang buhay nito at hindi nakikialam sa love life. Like Bela Padilla at Angelica Panganiban. Anong sa ninyo rito sa panibagong update? Maging kayo ba ay sang-ayon din sa sinasabi ng ibang tao?